Viral ang mga pahayag ng Israel sa katotohanan tungkol sa kanilang ginawang pag-atake sa Iran noong October 26. Ang balitang ito ay ayaw tanggapin ng Iran at laging pinasisinungalingan. Ito yung sinabi ng Israel na nag-message daw sila sa Iran Biyernes bago magsagawa ng napakalaking pag-atake sa Iran gamit ang mahigit 100 warplanes nito. Sabado kasi ng mga alas 2 ng madaling araw, umatake ang Israel sa Iran. Pero ayon sa Israel, iginigiit nila na nagpadala sila ng mensahe sa Iran bago nila ito gawin. Pero ang sabi ng Iran ay hindi raw ito totoo, wala raw message ang Israel bago sila umatake. Ayon sa report ng The Jerusalem Post, nakasaad sa mensahe ng Israel na magsasagawa sila ng Operation Days of Repentance at ang pinakaimportanteng mensahe, don't respond. Hinimok ng Israel ang Iran na huwag mag-respond. Bakit naman kailangan itong gawin ng Israel? May dalawang bagay na nakapaloob sa warning na ito. Unang bagay na nakapaloob dito, gusto rin ng Israel ng kapayapaan. Ang pangalawang bagay ay kaya ring ibigay ng Israel ang gera na gustong hingin ng Iran. Sa mensahe na don't respond, nangangahulugan lamang ito na hindi na magsasagawa ng pag-atake ang Israel sa Iran. Yan ay kung hindi na gaganti ang Iran. Ayon nga sa mga naunang pahayag ng Israel, ay nagtagumpay sila sa kanilang pangako na paghihiganti. Dagdag pa ng Israel, napakalaki ng damage na natamo ng Iran at zero interceptions pa nga. Wasak na wasak kasi ang air defense system ng Iran na nagmula sa Russia. Malaking sampal nga ito para sa Russia sapagkat ang kanilang air defense system ay napakadali lamang sirain ng Israel. Maliban sa wasak ang air defense system nito, maging ang pagawaan ng mga ballistic missiles ng Iran ay wasak din. Kaya sa ganti na naisagawa ng Israel, napakalaki ng possibility na magkakaroon sana ng kapayapaan sa Middle East. Yan ay kung hindi na nga gaganti itong Iran at pahihintuin na nito ang kanyang mga proxies laban sa Israel. Ngayon, kung sakaling hindi naman susundin ng Iran ang warning ng Israel na don't respond at kung sakaling muling gumawa ng pag-atake ang Iran sa Israel, ayon sa Israel ay magsasagawa sila ng malakihang pag-atake sa Iran at malamang baka tirahin na nito ang mga ipinagbabawal na tirahin gaya ng nuclear facilities at oil facilities nito. Ayon sa Israel, ang kanilang ginawang pag-atake sa Iran noong October 26, 2024 ay hindi daw full scale, kundi maliit na bahagi lamang ng Air Force ang kanilang ginamit na pang-atake. Bakit naman kailangang i-deny ng Iran na ang Israel ay nag-warning bago magsagawa ng pag-atake? Simple lamang, upang lumabas na inosente ang Iran at lumabas na kontrabida ang Israel. At bakit naman kailangang igiit ng Israel na talagang nag-warning sila sa Iran bago sila magsagawa ng pag-atake? Simple lamang, upang makapaghanda ang mga sibilyan sa Iran. Kahit pa man hindi direktang nagpaalam ang Israel sa mga sibilyan sa Iran, maaari pa ring ma-inform ang Iranian sibilyan sa pamamagitan ng gobyerno nito na kung saan doon naman nag-send ng mensahe ang Israel. At ito na, sinabi na ng Israel ang reason kung bakit kailangan nilang ipaalam sa Iran na sila ay aatake. And I quote, "The Israeli message aimed to limit the ongoing exchange of attacks between Israel and Iran and prevent wider escalation." Yan pala ang rason kung bakit kailangang warningan ng Israel ang Iran. Pero ganun pa man, hindi ito tinanggap ng Iran. Hindi raw totoo na ang Israel ay nag-warning. Kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, naniniwala ba kayo sa pahayag ng Iran na hindi raw nagbabala ang Israel bago sila umatake? Pero kung ano man ang inyong opinyon, baka katulad kayo ng opinyon ng ibang analyst. Ayon kasi sa opinyon ng ibang mga analyst, mag-warning man ang Israel o hindi, may karapatan daw ang Israel na gawin ito. Kung magbabala raw ang Israel, mabuti. Pero kung hindi raw magbabala ang Israel, wala raw pakialam ang bansang aatakihin ng Israel. Bakit kailangan bang magpaalam sa Iran para lang ito ay makahanda? Ito ang sabi ng ibang mga analyst. Iba naman ang tansya ng United States of American officials. Nag-e-expect ang Amerika na ang Iran ay magsasagawa ng responde tungkol sa ginawang pag-atake ng Israel in the coming days. Iginiit din ng United States of America na sana ang Iran ay wag nang umatake pa upang maiwasan ang further escalation sa naturang lugar at magkaroon na ng diplomasya. Ito ang sinabi ng United States of America, quote and quote, "We urge Iran to halt its attack on Israel to end this cycle of conflict without further escalation." Pero kahapon lamang, tila nagbago ang ihip ng hangin. Bakit? Sapagkat ang Iran na mismo ang nanawagan sa United Nations Security Council ng isang meeting, at ang meeting na ito ay matutuon sa dalawang bagay. Una ay ang napakalaking damage na natamo ng Iran.
Pangalawa, ang ginawang strike ng Israel sa kanilang lugar. Ang request ng Iran ay sinuportahan naman ng Russia, China at Algeria. Napaulat naman na ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei, 85 years old, ay nasa isang malubhang karamdaman ayon sa report ng JNS or Jewish News Syndicate. Ang anak ni Ayatollah Ali Khamenei posibleng pumalit sa kanya kung sakaling ano ang mangyari. At bakit naman nasali sa ating usapan ang kalagayan ni Ayatollah Khamenei sa hidwaan ng Israel at ng Iran? Malaki, sapagkat maaaring makaapekto ito sa mga decision making ng Iran, sapagkat ang supreme leader nito ay ang nagsasagawa ng desisyon kung ano ang kanilang gagawin, lalong-lalo na sa usapin ng pag-atake sa Israel, dahil maaaring mas pagtutuunan ng pansin ng supreme leader ng Iran ang kanyang kalusugan kaysa sa pag-atake sa Israel. Sa ngayon, marami ang mga nag-aabang sa mga posibleng aksyon ng magkabilang panig, maging mga news agency worldwide ay nakatuon ang mata sa Israel at Iran, mga vloggers at mga taong sumusubaybay sa pangyayari sa Middle East. Kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa usaping ito? Maaaring ipaalam lamang ang inyong mga opinyon dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, pasubscribe na rin ng channel na ito para maging updated ka sa ating mga susunod na upload. Sa ating mga kababayan na nasa Israel, sa Lebanon, o kung meron mang mga Pilipino na nasa Iran, ay mag-ingat po kayo. Hangad po namin ang inyong kaligtasan. Thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.